tuh diri yang iria, ya Udah wang Kehimas hangin diri Buat kaya Yang ini bisa bapak usah bukin gud mang dalan diri kaya Bisa mintando manang dalan Gidira hangin musikinan dili dili tama-tama rapot ka bukod so, timing kayo kayo wala wala taka timing di ring uh, gapags eh, di ring napita busog yun yung gapags po di ring eh, mga manunubo siya ang manunubo uh, sila ni sila para sila ang kaugmaon hindi siya lay layo-layo pala bang pambog di ring, yan po maga ang mga stay po dito mga kapo roots gusto sila huwag na ng, uh, o ganang private na area yung mga okasyon dito ni dito nila ihil tapos sa mga na ay anniversary bunyag o na uh, birthday o, pa dagat kaya natagbaw na ang dagat ang uban, pabukid na po sila ang nakanindot mo doon sa bukid

ang palibot diri uh, ng ah, mga kamro makita nimo ang mga bukid na uh, natural lang itya ah uh, um, ya bukid wala kay mga kahoy makita nimo uh, diri na pita na kay makita so uh, nice side diri nga uh, wa kuy mga kahoy kun mo gani lang yuta diri pula sa mga kamro pula ilang yuta diri oh mga tagsar kay mga kita ang mga dagang kahoy ay nag din eh. ano na po yan to ang mga katotumbo doon na sila na nila buhat nila kalabuntag baktas baktas mga kagro

isip ay una-una yung uh, mga utok pa una-una uh, may -una. So, problema ko rin may kurinti dito lang kaya kay wala sila ay, lang na yung mga transformer so dito so rin kabro makita naman dito eh, ang uh, sunata valley kita sa wajah masuk nata balik ini ah likok kan dia salib hmm salib kah awal yang perlu beli dalan dari kaya bisa beli sementado ah naka kuan siya naka gerabah ayo ah dati ko dari mga kabro wala pa ni siya yung mga resort ibang toko dari resort kaya nga dalan wala pa ni nga gerabahi actually kapila ni grabahi gerabahi kayo mag ulan roon mga apo ni mga ni mga bato pato. Dahan na karon kay uh, wala mga ang mga bato. Bitongo gyasbi na graba nabantok na. So direnga side uh, na buhi makita direnga Muntiana dire palibot nang muntiana ni sakang ganito. Nang Sonata sunata bale lang ka. Na high Guys, okay. tumbang mana kongkoan? Terima terima kabro. Bro.